<clears throat> Ang oras po ngayon ay alas 11 na. <clears throat> Pero kahit isang pamain, kahit isang isda, <clears throat> wala pa akong nahuhuli. Ganyan po kahirap ang hanap buhay namin dito sa dagat. Ang dagat po namin, wala na yatang laman. Sa dami naman ng mga nag-i-illegal fishing. Sa gabi, ang kinakawil mong pulo, inuupakang kompresorin. Sa umaga naman, ang mga pulo, inaariyahan. Naririnig po ba ninyo yung mga umaandar na yan bangka? <clears throat> Yan pong mga umaandar na yan. Yan po yung mga illegal fishing. <clears throat> Maski po sa araw, <clears throat> mangawil ka sa araw, maghapon ka nang namimiwas, hindi ka pa makabinta. Minsan makabinta ka man, pambili uli ng gasolina. Ganyan po kahirap ang hanap buhay sa dagat ng mga maliliit na mangingisda. Paano po kaya ito? Ano po kaya ang maganda? Ayan po oh. Mabuti na lang at gumanda ang panahon. Eh kung hindi ho gumanda ang panahon, ay ako nag-iuwi na rin. Pero makikipagsapalaran pa ako hanggang umaga. Ganyan po kahirap ang pangangawil dito sa aming baybayin. Hindi naman po ako makalaot sa malayo, layo at maliit ang aking bangka.